Ang disenyo ng ating sambahan ay nakaparalel sa lote, subalit bahagya itong nakatagilid sa kalsada.
Hindi po kami makapunta sa job site para mag-inspection dahil wala rin pong pinapayagang bumiyahe. Hindi po naputol ang aming ugnayan sa kanila.
Malaking kasiyahan ang naramdaman ng mga kapatid.
At di namin ito malilimot.
Napakaganda talaga ng chandelier.
Naghimala ang Diyos nga nagdako namon kapilya. Tapos ka nami pa.
Saludo po kaming lahat sa mga construction worker ng Iglesia ni Cristo.
Yung disenyo po ay pang world class talaga.
Kitang-kita na po siya, malayo pa lang, lalo na po pag pinailawan po siya sa gabi.
Nagniningning sa liwanag sa kabaan po ng Osmeña Avenue.
Ang isa sa mga hayag na palatandaan ng pagkakaroon ng Iglesia ni Cristo sa isang dako ay ang gusaling sambahan nito. Sa episode na ito ay ihahatid namin sa inyo ang bago sa mga malalaking gusaling sambahan ng Iglesia ni Cristo sa Negros Island, ang ipinatayo para sa mga kapatid sa lokal ng Victorias City, Distrito Eklesiastiko ng Bacolod City, Negros Occidental. Mapapanood po ninyo dito sa programang Pundasyon. Negros Island, isa sa mga malalaking pulo ng Pilipinas na nasa Visayas Region. Dalawang probinsya ang bumubuo dito, ang Negros Oriental at ang Negros Occidental. Dumaguete City ang sentro ng Negros Oriental at Bacolod City naman ang kabisera ng Negros Occidental. Sa dalawang lalawigang bumubuo sa Negros Island ay nakapagtatag ang Iglesia ni Cristo ng 5 distrito eklesiastiko. Ang mga distrito eklesiastiko ng Negros Oriental, Negros del Norte, Bacolod City, Negros Occidental, Kabankalan City, Negros Occidental, at Valladolid, Negros Occidental.
Nagpapatuloy ang malalaking proyekto ng Iglesia ni Cristo sa dakong ito. Nito lamang February 25, 2023 ay muling nagamit ng mga kapatid sa lokal ng Santa Catalina, Negros Oriental, ang kanilang newly renovated na gusaling sambahan. Isa na namang malaking proyekto ang pinasisimulang gawin sa Negros Oriental. Ito ay ang nasa lokal ng Bais City na patatayuan ng isang 714-seater na modernong gusaling sambahan. Sa distrito ng Negros del Norte, ang sambahan sa kanilang sentrong lokal ay pinatatayuan na rin ng bagong gusaling sambahan. Isang 720 seating capacity na modernong gusaling sambahan ang ipinagagawa para sa lokal ng San Carlos City. Ang malaking gusaling sambahan sa lokal ng Bacolod City na siya namang sentrong lokal ng Distrito Eklesiastiko ng Bacolod City, Negros Occidental ay sumasailalim ngayon sa major repair and renovation. Isa pang malaking sambahan ang sumasailalim din sa ganitong pagsasaayos at pagkukumpuni ang nasa lokal ng Tangub. At kamakailan lamang ay natapos at itinalaga sa Panginoong Diyos ang malaki at pinakabagong sambahan ng Iglesia ni Cristo sa Negros Island, ang ipinatayo sa lokal ng Victorias City. Ang Victorias City ay isa sa mga syudad na bumubuo sa probinsya ng Negros Occidental. Ito ay may 34 kilometers na distansya sa Bacolod City na siyang sentro ng komersyo ng Negros Occidental. Sa malawak na mga taniman ng tubo o sugarcane, nagmumula ang isa sa mga ikinabubuhay ng mga taga Victorias City. Matatagpuan dito ang Victorias Milling Company na siyang pinakamalaking sugar refinery sa ating bansa. Sa Ditching Street, Victorias City ay makikita ang konkretong strukturang ito na ipinagawa noon pang 1986 para pagsambahan ng mga kapatid sa lokal ng Victorias City. Ito ay may kapasidad na 152.
Itinaguyod ng mga kapatid sa lokal na ito ang kalooban ng Panginoong Diyos na ipalaganap ang Iglesia ni Cristo sa mga tao.
Maraming mga kapatid na tumutulong sa gawaing pagpapalaganap at ang aming ginagawa ay pamamahagi ng pasugot pulyeto, maging invitation sa mga iba't ibang dako na pamamahayag na isinagawa sa aming lokal. At sa mga liblib na lugar ay napunta rin kami at naipakilala sa kanila ang Iglesia ni Cristo.
Bunga nito ay naging mabilis ang pagdami ng bilang ng mga kaanib sa lokal na ito.
Sa dati naming gusaling sambahan ay sumikip na po kami. At katunayan, maraming oras na ng pagsamba kami po mula po sa aming destinado, sa mga may tungkulin, maging sa mga kapatid, ay taus-pusong humiling po kami sa tagapamahalang pangkalahatan na naway po ay mabigyan po kami ng isang maganda gusaling sambahan.
Subalit maliit ang compound ng lokal ng Victorias City dahil may sukat lamang ito na 300 square meters.
Tuloy-tuloy lang ang pagpapanata po upang kami magkaroon ng una ng malawak na lupa na mapagtayuan ng isang malaking gusaling sambahan.
August 2004 ay nabili ng Iglesia ni Cristo ang 3,000 square meters na loteng ito na matatagpuan sa Hacienda Ofelia, Barangay 13, Victorias City, na may layong 1.9 kilometers mula sa dating sambahan. 10 beses na laki sa dating lote ang ipinagkaloob ng Panginoong Diyos sa lokal ng Victorias City. Mula sa 11 meters na frontage ng dating compound ay 35 meters na ang average na lapad ng harapan ng bagong lote. At mula sa haba na 27 meters ng dating lote ay 88 meters na ang average na haba ng bagong property. At nang sila ay biyayaan ng malaking lote, ay lalo silang nagtiwala sa Panginoong Diyos na darating ang panahon ay magkakaroon sila ng malaking gusaling sambahan.
Sa pangunguna po ng mga nakaraang destinado at ng pamunuan at ng mga kapatid na rin, ay nagsasagawa kami ng panata para mahingi sa Panginoon Diyos na kami mapagtayuan na ng isang maganda at malaking sambahan.
Pinagtibay ng pamamahala ng iglesia na sa loteng ito itayo ang malaking gusaling sambahan para sa mga kapatid sa lokal ng Victorias City.
Nung nabalitaan po namin na kami pagpapatayuan ng pamamahala ng bago at modernong gusaling sambahan sa aming lote, ay gano'n na lang po yung aming galak. Tuwang-tuwa po kami na kami po ay pagpapatayuan na ng bago at modernong gusaling sambahan.
Binisita namin ang lokasyon ng proyekto at nadatnan namin ng mga kapatid sa lokal na naglilinis at nasasabik na sa pagsisimula ng konstruksyon ng kanilang edipisyo. Larawan pa lang o perspective ng magiging sambahan nila ay iba yung saya at kagalakan ng idinulot nito sa kanila nang ito'y aming ipakita.
Malaki ang gusaling sambahang itatayo para sa lokal ng Victorias City dahil sa marami silang kaanib at may sapat na lote para itatayo ang malaking istruktura. 818 ang seating capacity at konkretong edipisyo ang ipapatayo para sa kanila.
Ang harap ng lote ay National Road at alinsunod sa batas ng DPWH, ito ay dapat na may lapad na 30 meters para sa road right-of-way o 15 meters mula sa center line ng kalsada.
Nagbigay po tayo ng 2.2 meters mula po sa existing property line natin, kaya naging 2,726 square meters na lamang ang lot area ng proyekto.
Isa sa mga challenges na nasagupa ng itinalagang designer team sa proyekto ay ang posisyon ng loteng pagtatayuan.
Ang hugis ng lote ay parehaba, subalit hindi ito nakaperpendikular sa kalsada. Bahagya itong nakatagilid na may 64 degrees angle sa main road. Hindi maaari na nakaperpendikular ito sa kalsada ang sambahan dahil sa isinaalang-alang natin ang pwesto ng lote. Kapag nakaperpendikular ito sa kalsada, lalampas sa property line ng lote ang layout ng building. Kaya ang disenyo ng ating sambahan ay nakaparalel sa lote, subalit bahagya itong nakatagilid sa kalsada.
Nasolusyonan din ang dating problema ng lokal na walang mga parking slots para sa mga sasakyan dahil sa liit ng lote. Makapaglalagay na ng papaikot na driveway sa bagong compound at magkakaroon na ng maraming parking spaces. May sapat na espasyo rin para makapagtayo ng 3-story building sa bandang likuran ng sambahan.
Matigas ang loteng pagtatayuan ng malaking sambahan, subalit malalim ito sa level ng kalsada.
Mababa po ang lote ng 1.8 meters mula sa kalsada. Kaya nagtambak po sa proyekto ng halos 2.8 meters upang maging 1 meter ang taas ng flooring ng gusaling sambahan mula sa kalsada. Dahil nga po sa 2.8 meters ang tinambak po natin sa lote, mula naman po sa existing grade line ay naghukay tayo ng pundasyon ng 1 meter ang lalim at naglagay po kami ng bearing pad at engineered fill na graba at buhangin na ang kapal ay 0.5 meters. Kaya ang lalim naman po ng pundasyon mula sa finished grade line nito ay 2 meters.
Sinimulan ang proyekto noong February 7, 2020. Subalit makalipas lamang ang mahigit isang buwan ay idineklara ng pamahalaan ang lockdown bunga ng COVID-19 pandemic. Kaya dumaan agad sa matinding pagsubok ang proyektong ito. Dahil sa pandemya ay may pagkakataong naaantala ang pagdating ng mga materyales at maging ng konstruksyon mismo.
Hindi po kami makapunta sa job site para mag-inspection dahil wala rin pong pinapayagang bumiyahe. Hindi rin po kami makapagpadala ng mga hard copy na plano para maging gabay sa paggawa ng mga nasa proyekto.
Sa pamamagitan ng technology ay nagkaroon ng nananatiling ugnayan ang mga architects at engineers ng kagawaran sa mga nasa job site.
Bagamat lubhang napakahalaga po ang actual inspection sa proyekto, ay pansamantala sa pamamagitan ng internet po namin ipinapadala ang mga soft copy ng mga plano. Nagbibigay din po kami ng mga tagubilin at instruksyon ukol sa mga detalye nito. Hindi po naputol ang aming ugnayan sa kanila sapagkat lubhang napakahalaga na sila'y magabayan upang magawang maayos ang gusaling sambahan.
At nang magsimula ng magluwag sa mga travel restrictions, ay muling nakabisita sa proyekto ang mga kinauukulan.
Natapos na po namin buhusan ang tore sa bandang likod ng ating gusaling sambahan. Kasalukuyan ay naglalagay na rin po kami ng bubong at kalinsabay po ang pagliliaut ng kisame. At preparasyon po ng paghahanda ng mga moldura na ilalapat sa disenyo ng kisame.
Nag-umpisa na rin po kami na magbuhos ng mga driveway paikot sa ating gusaling sambahan. Hinahanda na rin po namin ang pagtatayuan ng 3-story parsonage at local office.
Tuloy-tuloy po ang aming pagpapanata at panalangin sa Panginoong Diyos upang ang mga construction workers ay mailayo sa sakuna, sa mga sakit, upang matapos na po ang aming bago at malaking gusaling sambahan.
Malaking kasiyahan ang naramdaman ng mga kapatid sapagkat dito, lalo na dito ay sa gilid ng highway, ay makikita ng mga tao na talagang maganda at malaki ang sambahan ng Iglesia ni Cristo. Kaya nagpapasalamat po kami ng marami sa ating Panginoong Diyos at sa ating tagapamahalang pangkalahatan sa katuparan ng aming pangarap.
Dumaan man sa mga kahadlangan ng proyekto sa lokal ng Victorias City, pangunahin na ang pandemya, ay naitaguyod ito sa awa at tulong ng Panginoong Diyos.
Talagang hindi mo masukat akalain na magkaganito. Subalit sa pananampalataya po natin sa loob ng iglesia ay walang imposible po sa ating Panginoong Diyos. Kaya patuloy lang pagpapanata ng mga may tungkulin, ng mga kapatid sa lokal, na ibiyaya po ang ganitong kalaking gusaling sambahan.
Itinalaga sa Diyos ang malaking gusaling sambahang ito noong March 31, 2023. Pinangunahan ng tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, ang banal na okasyong ito.
Napakapalad po ng aming distrito sa biyayang tinanggap po namin mula sa Panginoong Diyos sa pamamagitan po ng ating tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid ni Eduardo B. Manalo, na sila po ang naghandog dito po sa lokal ng Victorias City sa isang magara at magandang sambahan.
Napakalaking biyaya talaga para sa amin na nandito siya sa paghahandog. At di namin ito malilimot.
Nagpapasalamat po kami sa ating, unang-una po sa ating Panginoong Diyos, then sa ating kapatid na Eduardo Manalo, dahil nabigyan po kami ng malaki at magarang bagong sambahan.
Sobrang kagalakan at napakasaya namin kasi natanggap namin ang biyaya na galing sa Panginoong Diyos.
Kami po ay buong pusong nagpapasalamat sa Panginoong Diyos na dininig niya ang dalangin, inaasam ng mga kapatid sa lokal na ito, na pagkalooban sila ng Malaki, maganda, maayos na gusaling sambahan. At narito nga po, ibiniyaya ng Diyos sa kanyang mga anak sa lokal na ito. Karagdagang lakas ng mga kapatid nang makita nila mismo, personal, ang kapatid na Eduardo Manalo.
Naalala ko po na nangasiwa si kapatid na Eduardo Manalo yung tungkol po sa walang imposible sa ating Panginoong Diyos na nangyari po dito sa aming pong sambahan.
May mga nagtatanong nga po na mga kasamahan ko sa Business Permits and Licensing Office sa City of Victorias, kung saan ako nagtatrabaho, kung paano po nagugugulan ng iglesia magtayo ng ganitong magara at magandang gusaling sambahan. Ang sagot po namin ay ito po'y galing sa kusang handog at abuloy ng Iglesia ni Cristo sa buong mundo.
Sobrang nagagalak po kami sa ibinigay ng Ama sa amin na hindi po namin akalain na ganito po kaganda at napakalaking gusaling sambahan.
Sang una, gipakita sa amon ang picture nga nami, pero sang aktual na siya, na sobra pa gid niya siya kakanami nga kadako kag matahom nga balay simbahan.
Sang didto kami sa gamay nga kapilya, lain gid siya ang palibot mo kay daw kagamay nga daw kadulom diriya, kaligwa, kasanag nga kadako. Nga kung paminsaron mo daw to naghimala ang Diyos nga nagdako namon kapilya. Tapos kanami pa.
Mula po sa lokal ng Victorias City, buong puso po namin pinapasalamatan ang buong construction worker na nagpagal na maipatayo ang aming gusaling sambahan na sobrang ganda at napakalaki. Saludo po kaming lahat sa mga construction worker ng Iglesia ni Cristo. Salamat, salamat po sa inyong lahat.
Ngayon po ay tapos na po yung aming gusaling sambahan. Pag minamasdan mo po yung labas, lalo na po yung loob, yung disenyo po ay pang world class talaga.
Maging ang city engineer ng Victorias City ay nagpahayag ng pagkilala sa malaking edipisyong ito.
Makikita natin yung structure na tinatayo kasi malapit sa daan, di ba? Sa highway makikita natin, ang yung structure ay talagang mabusisi ang paggawa. Tapos yung plano, nakita din namin, sinunod nyo naman yung kung anong plano na sinabit ninyo sa amin. Napawaw kami sa design, sa interior ng building kasi napaka-finish niya.
Napakaganda talaga ng chandelier. Kasi inang nakikita ko lang yon sa mga ano, doon sa Saudi. Yung mga chandelier ng mga bahay ng mga kings, mga prinsipe. Napakaganda talaga.
Bukod sa Victorias Milling Company, ay karagdagan sa malalaking istruktura sa Victorias City ang malaking edipisyong ito.
Before, yung tawag doon is Bangga VMC. Di ba yung junction doon, papasok sa VMC. So ngayon, sa iglesia na. <laughs> Doon lang kami sa church ng iglesia, di ba? Magbababa ng mga tao. So sa ngayon, nang natayo ng Iglesia ni Cristo dyan, at siya yung pinakamataas na building natin. Nagiging landmark na rin siya. At least parang isang attraction na rin sa amin.
Dati po, ang amin pong gusaling sambahan po sa lokal ng Victorias City ay nasa looban po at sasadyain mo pa po upang makita. Ngayon po, ang bagong gusaling sambahan po ng lokal ng Victorias City ay nasa highway na po at kitang-kita na po siya malayo pa lang, lalo na po pag pinailawan po siya sa gabi.
Tuwing nakikita ko po sa gabi ang aming bagong sambahan na nakabukas po ang ilaw nito, ay parang isang malapalasyong tahanan na nagniningning sa liwanag sa kahabaan po ng Osmeña Avenue.
Hayag na hayag po ang kaluwalhatian ng Panginoon Diyos sa dako ng Victorias City dahil sa malaki at modernong gusaling sambahan na ipinatayo po doon ng Iglesia ni Cristo. Sa pamamagitan po ng bagong edipisyong ito, ay nabibigyan po ng karangalan ng Iglesia ni Cristo sa kabuuan at iba yung inspirasyon at kalakasang espiritual naman ang dulot sa bawat individual na kaanib sa Iglesia ni Cristo, lalo na po sa mga taga-lokal ng Victorias City. Nagpapasalamat tayo ng napakarami sa Panginoon Diyos sapagkat patuloy po niyang ginagamit na kasangkapan ang kapatid na Eduardo B. Manalo, ang ating pong pinakamamahal na tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo, para patuloy po na makapagpatayo pa ng mga malalaki, magaganda at magagarang gusaling sambahan katulad po nito. Ang lahat ng mga ito ay para po sa kapurihan ng ating Panginoon Diyos.
Ang bagong gusaling sambahang ito na ibiniyaya ng Panginoong Diyos para sa lokal ng Victorias City at ang marami pang mga proyekto ng Iglesia sa iba't ibang panig ng mundo na sabay-sabay na ipinatatayo ng Iglesia ni Cristo ay kahayagan ng pagtulong ng Panginoong Diyos sa kanyang bayan at sa pamamahalang inilagay niya sa Iglesia. Katuparan din ito ng ipinangako ng Panginoong Diyos na walang imposible sa mga sumasampalataya, umaasa at nagtitiwala sa kanyang magagawa. Ang bawat gusaling itinatayo para sa kaluwalhatian ng Diyos ay nakasalig sa isang matibay na pundasyon.